Ano po ang feeling nyo at ng mga top earners na kumikita ng seven figures per month? one million pataas.
Feeling nila. Yeah. Wag na ako.
Feeling nila.
Um, ano yan eh, um, pag nabigla ka, yung overwhelm nandun, di ba? Pero pag stage stage, unti-unti, kumita ka ng ten thousand, naging twenty-five thousand, naging thirty thousand, minsan bumaba ng eleven thousand, naging fifty thousand, bumaba ng thirty, pag ganun, ganun, pag ganun, ganun, pag ganun, ganun, um, hanggang nag one hundred thousand ka, nag five hundred, bumaba ng two hundred, nag three hundred, nag eight hundred, bumaba. So ang nangyari kasi, ito maganda, hindi siya binigla. Alam niyo ba yung nabalitaan sa somewhere in, somewhere in Tacloban or sa may Samar na nanalo siya ng three million o four million sa sa loto? Nahuli, na, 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 nakita na lang siya patay na. Yakap yung pera. <laughs> Kasi tam, nung nak, nakuha niya yung price niya, na, ganun lang siya, hinawakan niya, tamang hinala na siya. Baka ano, nakawin sa akin. <laughs> So nabaliw eh. No? Uh, ang feeling kasi parang naging normal lang siya. Tapos, <laughs> ay sorry.
Ano basag?
Alright, sorry. Tapos guys, ganito yan. Sa dami mong sinosolve, eto, sa dami mong dinadaan ng situation, sinosolve mo, sinosolve mo, di ba? Parang, yes, masarap, sobrang sarap. Pero hindi naman siya dumating na parang, ay, mm. <laughs> Normal lang siya. Normal lang. Ang normal lang yung feeling na kumikita ng gano'n. Minsan nga, di mo alam na, ah, okay, totoo pala yun. Kasi pag kinumpute mo, ah, one point five, ah, one point seven ngayon, ah, one point three. Parang gano'n. So, um, ang feeling lang, yung, balikan natin yung pagkabata mo. Nung bata ka, anong feeling nung bata? Na wala kang pakialam sa pagkain or may kakainin? Wala kang pakialam kung may babayaran kang gasoli, uh, kuryente? Alam mo yung stress about financial na wala? Ang ginagawa mo lang eh, nung bata ka, makikipaglaro, saan ka maglalaro, saan kayo pupunta, saan kayo mamasyal, especially nung pag-summer, tama? Ano po gawin nyo ng mga kalaro mo? Parang ngayon pa lang, nagbe-brainstorming na kayo, anong gagawin natin bukas? Di ba nung bata ka, ganun? Maglalaro tayo, tapos na anong gagawin? Guys, bumalik yung ganong situation na hindi ka worry kung kikita ka o hindi. Yung ang gagawin mo lang, pagising mo sa umaga, uubusin mo yung araw mo sa pagpapasaya, sa pagne-net, sa pagne-network, may gagawin. Yung wala ka nang pakialam dun sa, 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 sa side ng financial. Kasi alam mo, alauna pa, ala, alauna pa lang ng umaga, na madaling araw, tapos na ang laban. <laughs> Alam mo yun? Yung parang, oh, ilang slot, ay, ilang slot na ang nag-flash out, tapos na ang laban. Yung ganun.
Yes.
Gusto nyo ba yon?
Yes.
Yun. Pagising mo sa umaga, maglalaro ka lang at mag-i-enjoy at magbi-business.
Eh, di ba? Gusto niyo feeling na, alam ko may mga nakakaramdam nito eh. Kahit nga ata ng mga pag nag one hundred, two hundred thousand ka, naram, nararamdaman niyo na yon. Yung walang worry. Walang worry sa mga bayaran, sa pagkain, sa mga tuition, kung ano man yan. Wala ka na doon. Wala kang, wala kang, wala kang pakialam doon. Nawawala. Saan ako pupunta? Anong gagawin ko? Anong kakainin? Anong schedule ko ngayon? Ganyan na lang iniisip mo. So parang, in short, nag-i-enjoy ka, naglalaro ka sa araw-araw na ginagawa na binibigay ng Diyos sa'yo.
Yes.
Gusto nyo? Yes. So,